We, I think I've got twenty years now.
Ten?
We had a, a house. We have, my husband is a lawyer by profession.
Oh.
So we have um, we have a house across.
Ganda ng ibon. Unggo, tumatawid. Ngayon tayo sa uh, Richards Bay. Namasyal tayo sa mall. Hello guys. Kumusta? Nandito ngayon tayo sa Africa. Yan. Puro maitim. Kakain tayo mamaya ron sa John's Dory's Fish Grill Sushi. Sa Africa tayo. Kita nyo, puro itim yung tao. Pero may ilan din puti ah. Richards Bay, South Africa. Kasama ko. Lima kami. At here na nga, nakakita na kami ng kakainan namin. Ito na. Binag nagbayad na, nagbayad na ako dun ah. Binayaran na ako.
Magkano ba dito? Dito.
Lahat na, papunta ko. Doon ka na magbigay, oh.
So how long from Philippines, from here to
Kumakaway na kasama namin na yun na tawag na kami.